Hindi ba?
Itong later, later ka.
Ah, mayroon na. Ah, mayroon na. Buti nakadala lang.
Pa! Sukli!
Kakaibang bulaklak.
Mamaya pag akyat na lang.
Mamaya, babalik ko na lang.
Ay. Kakaiba. <clears throat> Dito po ang Mount Salvation.
Hmm.
Hawakan mo lang. Welcome. <clears throat> Christmas na. Muli kami nakabalik dito sa Mount Salvation, people. Na pagkapasok mo dito, ay itong mga ganito ang maano mo, yung ginto dilaw na kawayan. So, hakbang na tayo ngayon pababa. Tapos dito, tagpuan mo yung mga bulaklak na swerte yung bulaklak. <clears throat>
Ganda ng ubi, oh.
Ha?
Pwede pa ng ubi naka, nakabitin lang.
Ube?
Hmm. Alam ko ubi, nasa ilalim ng lupa eh.
Kaya nga, ito ka. Tingnan, patingin.
Umiilaw naman yung cellphone mo.
Hmm?
Umiilaw.
Ah, ganun talaga siguro to.
Oh, busa na ng bato yan.
Ayun.
Ano? Ubi yan.
Ube.
Eh, tingnan mo yung tangkay ano niya.
Hmm.
Dapat yan nakalubog sa lupa.
Talaga. Ube. Bakit gan? Ay, hindi siya ube.
Ubi yan.
Ang gabi. Ube, gabi. Eh, bakit ganun? Nakikita ko yung dahon na yan eh.
Yan yung ano, ubi.
Sigurado ka.
Ano, hindi yan gabi, ubi yan.
Hindi, pwede tayo, pwede tayo kumuha niyan, pe.
Hmm.
Kakaiba yan. Nakahang. Dukot.
May, meron yung puno yan dyan.
Kailangan ko kumuha niyan. Kakaiba yan eh. Ayan, oh, sa ilalim. <clears throat>
Kinuha mo naman yan, mamamatay na.
Oh. Bunga yan.
Nakapay, nakapaikot yan eh.
Dito, people, napakaganda ng paligid. No? Pag entrance mo pa lang, ito na ang magisnan mo. Puro kanuan.
Diba? Dati hindi pa ganito kadami ang mga bulaklak niya. Ngayon marami na. Ayan. Lalakbay na tayo papunta sa baba ng Mount Salvation. The second station. Doon tayo ito baka. Ba't may pako sa loob? Oh. Ito baka makatagpo na naman tayo dito ng kakaiba. Fresh na naman tayo, people, ng ang ano ng hangin. Yan ang pag-akyat, hingal na naman tayo. Ito, what's your step? Okay. Ito na. Ito, ganito ang daming ano <clears throat> halaman. Ba? Baka makatagpo pala ako dito ng kakaiba. Sige lang. Makita yung mga iba-ibang klaseng ano, ano, mga bulaklak. Ito sa sixth station. Nasa sixth station tayo. Hapon. Oh, alas, anong oras na ngayon? Eighth station. Dinata na tayo. Nine station. Ito, gagandang mga bulaklak ah. Ayos din itong pagkaano nila dito. No? Ito yung mga halaman. <clears throat> Ah, ito lang. Pala. Sino tayo kandila.
So may mga tao rin na pumunta pala rito. Magdasal muna tayo. Prayer offering. Upon lighting of candle, there is Mother of Love, peace and joy. Thank you for inviting us. Thank you for loving me love so much. Salvation through him. Dito na tayo kay ah, ito ang nine. Ah, ten pala. Mother of Smile. Tara.
Ito, ito ba yung mga ang kaarawan nila? Andyan.
Hmm?
Ito arawan nila.
<clears throat>
January.
January sixteen, Our Lady of Refuge.
Hmm.
May thirteen, September eight, February eleven, June twenty-seven, October thirteen, March twenty-five, July seventeen,
Ganyan pala yan. Pag, pag ganyan pala sila.
December eight, April four.
Sa akin na, April. Oh.
Baba tayo dito. Ito kasi yung parang paraiso na <clears throat> ang lugar na ito yung parang paraiso na holy. Holy Land.
Ano ba?
Dito na tayo sa ngayon sa papunta sa altar ng Mount Salvation. Bundok. Dito rin ako humiling. Dito po ito papunta sa ano, lagpas ng Tagaytay, papuntang Batangas. Dito mo makikita ang iba-ibang klase mga bulaklak na napakaganda. Kawayang libon. Ito mga libon ito people. Wala lang tayong dalang ano. Mga libon ito eh. Ito puro ano oh. Yan puro, puro mga ano, tinik. May magandang libon na kawayan. Parang may mga kumukuha rin dito. Oh, ito. Libon na libon oh. Tingin mo talaga mabali. Malay mo mabali ko. Ito nga, tingnan mo to. Libon. May. Hmm, dami. Ano yan? Pang kami ay na, mayroon dito mga libon na kawayan yan. Tak mo. Kasi konti na lang yun, oh.
Kaya konti na lang.
Pahingi kaibigan. Habang nandito kami may libon. Puro libon ito dito. Libon na kawayan.
Libon nga ito.
Oh, hatak mo lang.
Ayan na, wala.
Libon talaga lahat to. Lahat yan libon. Walang hindi libon dito. Yan, pahintulutan magbigyan. Ah, binago. Binaba. Daming kakaibang mga kawayan.
Ito ko ang kwintas.
Vlogs na. Vlogs na.
Dalawang to.
Nakuha mo?
Uy, bago na.
Bago nga.
Nawala na.
Ayun o, sa baba.
Ayusin na.
Ito, ano nakuha mo? Pati yun, oh, kunin mo.
Ito, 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 ito ko kwintas ko. Ito yun. Ito kukunin ko rito.
Ito muna yun.
Ano ito?
<clears throat> Dito na kami mga people, na stock up lang kami dito. Gawa ng kawayan. Puro libon. <clears throat> So, dito naman binago na. Binago na yung lugar na dati ay ano, binago na nila. Ang Mama Mary Joy. Binago, ah, ililipat din yan dito. Dito. <clears throat> Ah. Dito na tayo magsindi ng kandila ngayon.
Wala ko na ano.
Ito na po ang ating inang gintong ina. Napakaganda niya. Pero sindi muna tayo kandila. Video muna tayo. Ito po yung lugar na mahiwaga na balon na karoon sila dito kumukuha ng tubig mga tao. Iniinom nila. Malinaw, maliwanag, malinis. Tapos dito naman, inaano, kahilingan, mga rosaryo, mga humihiling. Minsan nangunguha ako dito ng krus. Ayan, tapusin ko lang tong vlogs ko. Pagkatapos nito, itong ating mahal na ina. Joy, peace and joy. Okay people, ito na. Mag-ano muna tayo, dadasal muna tayo. At maligo kami dito, maghilamos lang. Bye muna sa ngayon.